Sa totoo lang, lahat tayo deserve naman natin talaga yung mga ganito, maging mukha ng isang produkto.
Ma-invite silang dalawa na pumunta doon para ma-emphasize na yung inspection spray sa mga
Malaking blessing sa akin to, and sa mga kasamahan ko na nandito, gusto ko lang magpasalamat sa inyo and sa pag-welcome nito. Boss, maraming maraming salamat. Malaking bagay din to para sa akin. And sa Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessings na natatanggap natin.
Kape, kape tayo, kape tayo. So guys, good morning. Medyo maaga tayong gumising ngayon from Laguna. Umalis tayo ng six A M papunta dito sa Q C dahil magkakaroon tayo ng photo shoot together with all influencer, all-star ng Kobe, kasama yung mga ating uh, mga idol na racer at iba pa. Today, nauna na silang i-shoot. Tayo nagpe-prepare na kasi parang tayo na yung next. So, enjoy lang natin tong araw na to kasi para to sa atin, para to sa mga influencers at syempre doon sa mga ibang Uh, research natin. Okay? So maraming maraming salamat sa lahat ng uh, product endorser. Mabuhay kayong lahat. God bless you guys. Kape tayo. So guys, ito yung gagamitin natin na uh, uniform natin sa photo shoot. So ngayong araw, di ba? Okay, bagay ba?
And now, joining Mister Jordan Cornisa is one of the Kobe ambassadors. Give him a big round of applause. The new face of Kobe Protectant Spray, Mister Jay Katagumpay.
Hindi ko na sabihin.
Gusto ko lang magpasalamat especially yan kay Boss Jordan, kay Boss Steve, at sa lahat ng bumubuo ng Kobe. Makwento ko lang, naalala ko dati parang pinatesting lang sa amin yung Kobe product for how many years? Sa totoo lang, lahat tayo deserve naman natin talaga yung mga ganito na maging mukha ng isang produkto.
Ma-invite silang dalawa na pumunta doon para ma-emphasize ma-highlight na yung inspection spray.
Siguro nagkataon lang din, isa din tayo sa pinagkatiwalaan ni Kobe.
Kumbaga ibigay natin
At maraming maraming salamat. Malaking blessing sa akin to, and sa mga kasamahan ko na nandito, sa mga content creators, yan, lagi natin napapanood.
sa mga audience.
Siyempre sa mga riders, at kila Boss G, yan, mga idol natin yan, mga racers na nandito. And sa team, lahat. Gusto ko lang magpasalamat sa inyo and sa pag-welcome nito. And syempre sa family ko, malaking bagay ito. And sa Lord, maraming maraming salamat sa lahat ng blessings na natatanggap natin.
Again, let's give them a big round of applause, everyone.